Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Supply ng kuryente numinipis dahil sa mas mataas na demand ngayong tag-init. Heat index sa ilang lugar posibleng umabot ng 51 degrees Celsius pagdating ng Mayo.
Bahagi ng Mount Arayat sa Pampanga muling nasunog.
Ilang bahagi ng Metro Manila posibleng mawalan ng tubig dahil sa maintenance activities ng Manila Water.
Panghuhuli sa mga e-trike, e-bike at mga tricycle sa Metro Manila tuloy pa rin.
At Can't Buy Me Love star DonnyPangilinan nanligaw raw kay KathrynBernardo.
Posible na namang makaranas ng rotational brownout ngayong araw dahil nagdeklara ng red alert ang NGCP sa Luzon Grid sa mga piling oras. Bukod dito, mananatiling manipis ang supply mula hapon hanggang gabi.
Inaasahan namang tataas pa ang demand sa kuryente, lalo't pwede raw pumalo sa 52 degrees Celsius ang heat index pagsapit ng Mayo. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Manipis na supply ng kuryente ang muling mararanasan ng mga Pinoy ngayong araw. Sa abiso ng National Grid Corporation, itataas ang yellow alert sa Luzon simula mamayang alauna hanggang alas 3 ng hapon. Yellow alert din mula alas 4 hanggang alas 8 ng gabi. At muli pagsapit ng alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Yun nga lang, sa pagitan ng mga oras na yan ay kukulangin ang supply ng kuryente kaya't itataas din ang red alert. Kahapon nga nagpatupad na ng rotational brownout sa ilang bahagi ng Visayas, kabilang ang Cebu at Bohol. Dahil daw yan sa forced outage o pag-shutdown ng wala sa schedule ng mahigit 30 power plants sa Luzon at Visayas. May mga planta rin sa Luzon at Visayas na tumatakbo sa derated capacity o mas mababang kapasidad. Hindi pa masabi ng NGCP sa ngayon ang dahilan ng forced outages at ng derated capacity ng ilang planta. Pero posible raw na may kinalaman dito ang matinding init na nararanasan ng bansa.
We did hear the Department of Energy mention that it could possibly be tube leak or other equipment within the thermal power plant, because the plants that went offline in the past couple of days are all thermal plants. So the heat has something to do with their operations.
Posible pang lalong sumipa ang demand sa kuryente dahil nagbabala ang PAGASA na maaari pang mas uminit pagdating ng Mayo. Nakikita ng PAGASA na papalo sa 52 degrees Celsius o extreme danger level ang heat index sa ilang lugar. Sa ganyang init, mataas ang tsansa ng heat stroke, lalo na sa mga senior citizen na may comorbidities. Bukod sa El Nino, nakakadagdag daw sa init ang ridge ng high pressure area. 18 lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng danger level o 42 degrees Celsius pataas na heat index ngayong araw. Pinakamataas na posibleng maitala na heat index ay 45 degrees Celsius sa Aborlan, Palawan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Isa na namang sunog ang sumiklab sa Mount Arayat sa Pampanga. Sa kuhang ito, makikita ang unti-unting pagkalat ng apoy sa gilid ng bundok sa may barangay Baliti. Tanaw daw ito hanggang sa San Fernando at bahagi ng NLEX. Base sa paunang ulat, sumiklab ang apoy pasado alas 4 ng hapon kahapon. Pero alas 7:30 ng gabi pa raw nakatanggap ng ulat ang Bureau of Fire Protection sa Arayat. Ayon sa kapitan ng Barangay Baliti, may kaunting usok pang natanaw kaninang alas 5 ng umaga. Pero di pa matiyak kung may apoy pa rin kumakalat. Iniimbestigahan na sa ngayon kung paano nagsimula ang sunog. Ito na ang ikalawang beses na may sumiklab na apoy sa Mount Arayat.
Nagdeklara na ng state of calamity ang buong probinsya ng Basilan dahil sa matinding tagtuyot dulot ng El Nino. Inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang rekomendasyon na isailalim sa state of calamity ang Basilan. Dahil dyan, papayagan ng 11 bayan at 2 lungsod na gamitin ang kanilang disaster funds para tugunan ang epekto ng El Nino. Bumaba raw ang produksyon ng mga magsasaka at mangingisda dahil sa matinding tagtuyot. Naiulat na rin ang mababang supply ng tubig sa Isabela, Lamitan at Maluso.
Mag-igib na po ng tubig mga kapatid. Nagtakda na kasi ng service interruption ang Manila Water sa ilang parte ng Metro Manila. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid.
Sa gitna ng matinding init, posible pang mawalan ng tubig ang ilang lugar sa Metro Manila sa mga susunod na araw. May isasagawa kasing maintenance activities ang Manila Water. Magsisimula ito mamayang gabi sa Barangay Addition Hill sa San Juan, Barangay May Bunga sa Pasig at Barangay New Lower Bicutan sa Taguig. Mula yan alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga bukas. Mawawalan din ng tubig ang ilang bahagi ng Makati mula Lunes, alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga kinabukasan. Kasama rito ang ilang bahagi ng Barangay Guadalupe Nuevo, Pinagkaisahan at Pitogo. Magkakaroon din ng water interruption sa ilang parte ng Barangay Santo Niño sa Marikina sa susunod na Miyerkules. Mula yan alas 10 ng gabi hanggang Huwebes alas 4 ng umaga. Kaya mga kapatid, mag-igib na po ng tubig sakaling kailanganin sa mga oras ng water interruption. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Wala nang atrasan ang nakatakdang panghuhuli sa mga jeep na hindi magpapakonsolidate hanggang sa katapusan ng Abril. Kahapon, formal nang nilagdaan ng DILG, DOTR at MMDA ang isang Memorandum of Agreement. Sa ilalim niyan, bubuo ng task force ang tatlong ahensya para hulihin ang mga sasakyan na iligal na magsasakay ng pasahero. Kasama sa mga pupuntiryahin ang mga jeep na papasada kahit wala ng prangkisa. Dahil simula sa Mayo 1, automatic nang ituturing na kolorum ang mga jeep na hindi kasali sa kooperatiba dahil wala na silang prangkisa. Nilagdaan ang kasunduan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos na paigtingin ang panghuhuli sa mga iligal na namamasada dahil isa sila sa mga nagpapasikip sa daloy ng trapiko.
Kung mabawasan natin ng 90%, eh, malaking tulong na yan sa ating mga transport, legitimate transport operators at malaking tulong din sa pagbawas ng trapiko.
Tuloy pa rin ang panghuhuli ng mga otoridad sa mga e-bike, e-trike at iba pang light vehicles na dumaraan sa mga pangunahing kalsada gaya na lang sa Quirino Avenue. At live mula sa Pasay City, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, marami na bang nasitang motorista dyan?
Maui, ilang driver nga ng electrical vehicles na e-bike ang nasampulan sa operation ng MMDA ngayong umaga sa Quirino Avenue, Parañaque City. Natsyempohan natin kanina ang isang nagmatigas at ayaw ipahatak ang kanyang e-bike. Katwiran niya, nasa lugar siya para sana ipaayos ang e-bike sa isang tindahan ng electric vehicles na nasa Quirino Avenue mismo. May lisensya raw siya pero naiwan niya ito sa kanyang bahay. Matagal ding nakiusap ang lalaki pero ang ending, hinatak pa rin ng MMDA ang kanyang e-bike. Pumalag din ang isang babae na pinangpapasada ang kanyang e-bike. Sana daw, bago sila hulihin, bigyan sila ng trabaho. Alam naman daw niyang bawal, kaso pag-i-e-bike lang daw ang pinagkakitaan niya ngayon. Wala naman nagawa ang ibang may-ari. Isa-isang sinalansan ng mga enforcer sa tow truck ng MMDA ang mga e-bike. Simula noong Lunes pa ipinagbawal ang light electrical vehicles tulad ng e-trike at e-bike sa mga pangunahing kalsada gaya ng Quirino Avenue. Bawal din ang iba pang maliliit na sasakyan gaya ng tricycle, pedicab at kuliglig. Pero kahapon, nagsimulang maniket ang mga enforcers ng MMDA. Nagkakahalaga ng 2,500 pesos ang multa kapag nahuli. Impound pa ang mga sasakyan kapag walang lisensya ang driver. Maui, wala pang bilang ang MMDA na mga lumabag ngayong umaga. Pero kahapon, umabot sa higit 200 ang total apprehensions. Karamihan ay mga tricycle. Halos 70 rito na impound ang kanilang mga sasakyan. Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel. Nilinaw ng mga pulis na higit 9 na bilyon lang at hindi 13 billion ang halaga ng droga na nasabat sa Alitagtag, Batangas. Patuloy naman nilang tinutukoy ang pinanggalingan nito na posibleng mula pa raw sa ibang bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Tinawag ng mga otoridad na pinakamalaking drug haul ang mga nasabat na drogang ito sa Alitagtag, Batangas itong Lunes. Mula ito sa kulay silver na van na naharang sa isang checkpoint sa pagtataya ng mga otoridad noon. Tumitimbang ito ng 2 tonelada at nagkakahalaga ng 13.3 billion pesos. Pero sa isang panayam, nilinaw ngayon ng Philippine National Police na nasa 1.4 tons lang ito. Nagkakahalaga yan ng 9.6 billion pesos. Nilinaw naman ng mga pulis na walang dagdag bawas na nangyari sa droga. Paliwanag nila, natagalan ng pag-inventaryo sa droga dahil napakarami nito. Kaya pagtataya lang ang nabanggit ng mga otoridad ng matanong ng media. Tuloy-tuloy pa rin nga daw ang inventaryo ng inspeksyonin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga droga nitong Martes.
Pagka may mga malalaki po tayong drug bust or drug haul po talaga at Immediately nakakapag-conduct po tayo ng press briefing. Ang talagang binibigay po talaga natin is approximation and estimation lamang po.
Pinangalanan na rin ni Colonel Fajardo ang sospek na si Alahon Michael Zarate.
Sa nakuha po natin ay nakalagay po na isa po siyang Filipino citizens, but we are confirming and validating reports na siya po ay dating nanirahan sa Amerika at allegedly ay nag-serve nga po as dati po siyang US Army.
Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis para matukoy ang mga kasabwat ni Zarate. Inilahad din ni Colonel Fajardo na may na-recover na yate ang mga otoridad sa Nasugbu, Batangas. Posibleng dito raw unang nanggaling ang droga bago ito isinakay sa van. Iniimbestigahan pa nila kung saang bansa ito nanggaling.
Sa ngayon, PNP and PDEA is closely coordinating po sa ating mga international counterparts dahil base po sa mga markings and packaging ito pong mga nakumpiska po nating illegal drugs, there is a indication na ito po ay galing sa labas ng ating bansa.
Tukoy na raw nila kung sino ang nagmamay-ari nito pero tumanggi muna silang pangalanan nito. Nauna nang tumangging magbigay ng pahayag ang inarestong driver ng van. Hawak pa rin siya ng Batangas Police at nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dahil bumaba ang halaga, hindi na ito ang maituturing na pinakamalaking drug haul sa bansa. Mas mataas pa rin ang higit 11 billion pesos na nasabat sa Infanta Quezon noong 2022. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.
Natangayan ng baril at wallet ang isang empleyado ng gobyerno sa Sampaloc, Maynila. Nasapul pa sa CCTV ang sospek habang tila nagmamanman at naghahanap ng loloobang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Nahagip sa ilang kuha ng CCTV ang lalaking ito na nakasombrero at dilaw na t-shirt na palakad-lakad sa ilang kalye sa Sampaloc, Maynila nitong Lunes ng madaling araw. Sinilip niya ang ilan sa mga nadaanan niyang bahay at tila may sinisipat-sipat. Sa kuha naman sa Miguelin Street, bagamat paputol-putol ang video, ay nahagip rin ng pagpasok at paglabas ng sospek sa isang bahay. Kapansin-pansin ding nagpalit na siya ng puting damit. Ayon sa biktima na isang empleyado ng gobyerno, nakakuha ng tiyempo ang kawatan nang maiwanang nakabukas ang gate at pinto ng kanilang bahay. Natutulog na raw sila noon kaya hindi nila nahuli ang magnanakaw.
Lumabas po yung tito ko. So bumalik po ulit siya sa bahay. Umakyat sa taas. Nakalimutan niya pong isara yung pinto namin. Around 4:30 a.m., may mga umiikot po na isang lalaki. Tinignan niya, bukas. So yun, tumuloy siya.
Umakyat raw ang magnanakaw sa mga kwarto kung saan ito nakita ang mga bag na naglalaman ng mahalagang gamit ng biktima.
Pagkakuha niya kasi binaba niya eh. Kasi madilim sa taas eh. Hindi niya mabubuksan dun yung bag eh. Nakuha kasi yung ano ko eh, firearms ko na nakalagay lang dito sa tabi ko. Habang natutulog kami ng mag-ina ko. Nakuha rin yung wallet ng mag-ina ko. May laman na cash, 7,000. $20.
Maaninag naman sa kuwang ito ang tinangay na baril na nakasukbit sa shorts ng sospek. Nangangamba ngayon ang biktima na magamit sa ilegal na gawain ng kanyang baril. Patuloy pa ang pagtugis ng mga pulis sa sospek na natukoy na raw nila base sa mga kuha ng CCTV.
Meron na rin po tayong person of interest. Kitang-kita po sa CCTV, namukha natin siya. And sooner or later, mapapailan po natin siya ng kaso ng pagnanakaw.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Arestado ang isang babae matapos nakawan ng isang bahay sa Maynila. Ayon sa mga pulis, umamin mismo ang sospek na hindi ito ang unang beses na ginawa niya ang krimen. Nagbabalik si Dave Abuel.
Sa kuha ng CCTV sa ilang kalsada sa Sampaloc, Maynila, makikitang palakad-lakad ang babaeng yan na nakabistida.
Ay, nagmamasid na siya.
Mapapansin ding tila nagmamasid ang babae sa paligid niya. Sa isa pang kuha, may pinasok naman siyang establishmento at kalaunay umalis din. Sa bandang Prudencio Street, pinasok niya naman ang isang bahay. Ilang saglit pa, lumabas din siya na parang walang nangyari. Pero kumulimbat na pala ng cellphone ng sospek. Nasa gilid ng kalsada lang noon ang biktima habang nagkakasiyahan kasama ang mga kaibigan. Pero nang bumalik ang biktima sa bahay, dito niya na napag-alamang ninakawan na pala siya ng babae.
Maliligo po ako, kukunin ko po yung cellphone, magsa-sound trip po ako. Tapos pagtingin ko po sa charge, wala na po, charger na lang po.
Ayon sa biktima, hindi niya sinita nang pumasok sa gate na ito yung suspect dahil akala niya bisita ito ng isa sa mga residente sa compound. Laking gulat na lang niya na natangay na pala ng suspect ang cellphone niya.
Dahil sa nawalang cellphone, apektado tuloy ang pagiging delivery rider ng biktima.
Mahalaga po din po sa akin yun dahil yung SIM card po unang-una, tapos mga details din na dapat. Tsaka ginagamit ko po rin po pang ano eh, delivery.
Sa tulong ng barangay, agad namang naaresto ng mga pulis ang babaeng kinilalang si Jacqueline Carillo, 43 anyos.
Actually, aminado talaga siya eh. And sinabi niya pa na may mga previous case nga siya. Chinek po namin yung mga record niya. Napag-alaman po namin na totoo nga na sanay na sanay na po siya sa pagnanakaw.
Tingin ng mga pulis, ipambibili ng suspect ng iligal na droga ang kikitain sa ninakaw na cellphone.
Gumagamit siya ng illegal na droga. And pag wala siyang pera, isang paraan niya po ay magnakaw po para makabili ng illegal na droga.
Tikom naman ang bibig ni Carillo sa krimen.
No comment po.
Nasa kustodiya na siya ng Sampaloc Police Station at maharap sa reklamong theft. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Hindi na nakaporma ang dalawang tulak ng ilegal na droga nang arestuhin ng mga pulis sa kinasang buy-bust operation sa Quezon City. Ang magkasabwat na sospek, isang abogado pala at dati pa niyang kliyente. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Hindi po yan sa akin. Hindi po. Sir, patayin niyo na lang ako.
Napahagulgul na lang ang 39 anyos na babaeng ito nang biglang damputin ng mga tauhan ng Quezon City Police District Drug Enforcement Unit sa Barangay Central, Quezon City noong Martes.
Sa video, kita ang biglang pagpasok ng mga pulis sa bahay ng 57 anyos na lalaking abogado na siyang target mismo ng operasyon. Kilalang tulak daw sa lugar ang suspect, nakasabwat sa pagtutulak ang kasamang ginang.
Itong babae, actually, meron siyang asawa, itong isang alias sa Asyong. So, yun yung distributor ni attorney. So, yan ay nagkakilala sila dahil yan ay naging kliyente ni attorney nung nakulong itong asawa nitong suspect natin na babae.
Bago ang operasyon, 2 buwan munang tiniktikan ng mga pulis ang bahay ng suspect. Madalas kasi silang makatanggap ng report tungkol sa iba't ibang sasakyan na madalas bumibisita sa bahay ni attorney kahit 10 oras ng gabi. Kaya nang salakayin na ang bahay ng mga suspect, dito tumambad sa mga operatiba ang 200 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 1.3 million pesos. Na-recover din ng ilang cash. Sa isinagawa namang drug testing na pag-alamang gumagamit din ng ilegal na droga ang suspect. Ang babae namang kasabwat niya, dati na ring nahuli dahil sa ilegal na droga. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang dalawa, pero tumanggi itong magpakita sa media. Kasalukuyang nakakulong sa QCPD Station 10 ng mga suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Pinataob ng De La Salle Lady Spikers ang Adamson Lady Falcons sa UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament. Natalo sa first set ang La Salle pero agad nakabawi para makuha ang 4-set win. Kasunod ng panalong iyan, pinantayan nila ang 10 wins at 2 losses na record ng NU at UST. Sa isang laro na ipanalo ng FEU Lady Tamaraws ang ikaapat na sunod na laban. Iyan ay matapos silang payukuin ang UE Lady Warriors sa loob din ng apat na sets. Overall, hawak ng FEU ang 8-4 win-loss record at sigurado na ang pwesto nila sa semifinals.
Sa NBA naman, nilaglag ng Sacramento Kings ang Golden State Warriors matapos manalo sa play-in tournament. Lumayo sa second half ang Kings sa tulong ng mainit na shooting, dahilan para makuha ang 118-94 na panalo. Makakaharap ng Sacramento ang New Orleans Pelicans para sa tsansang maselyuhan ang 8 seed. Samantala, habang buhay na ban naman ang parusa ng liga sa manlalarong si Jontay Porter dahil ito sa pagdidisclose ng confidential na impormasyon sa mga sports bettor at pagtataya sa sarili niyang mga laro. Lumabas sa investigasyon na higit 20,000 dolyar o higit 1.1 million pesos ang kinita niya rito. Pinakahuling naglaro para sa Toronto Raptors si Porter.
Niligawan umano ni Can't Buy Me Love star DonnyPangilinan si KathrynBernardo, ayon sa isang source ni Ogie Diaz. Nangyari raw ang panliligaw ni Donny matapos makipaghiwalay si KathrynBernardo kay Daniel Padilla. Matatandaang nag-viral noon ang video nina Kath at Donny sa reception ng kasal ni Robi Domingo. Inalok ni Donny ng inumin si Kath habang nagsasayaw ang aktres sa video. Naunang sinabi ni Donny na magkaibigan lang sila ni Kath. Ayon kay Mama Och, naudlot ang panliligaw ni Donny dahil sa hindi malamang rason. Wala pang pahayag tungkol dito ang dalawa. Another treat is yet to come para sa Filipino Armies. Dadalhin kasi ng BTS ang kanilang pop-up store sa Manila. Ilulunsad ang BTS Monochrome Pop-up sa South Korea sa April 26 bago dalhin sa ibang bansa. Sa Maynila, bubuksan ito sa SM Mall of Asia mula May 24 hanggang June 30. Maaalalang naglabas kahapon ng teaser ang BTS para sa proyekto. Hindi naman ito ang unang beses na nagbukas ang Bangtan Boys ng pop-up store sa bansa. Dati na rin nilang dinala ang Map of the Soul at Space of BTS store sa Pilipinas.
Okay, alam niyo na kung nasan ako sa May 24.
Alam mo na, may excited na naman
May pa lang po,
Alam mo, baka
dito.
magpapaalam na po ako.
traffic sa SM Mall of Asia.
<laughs> Nasa MOA ako.
Baka doon ka matulog.
Oo, hanggang tatapusin ko yung buong run. Nandun ako yung mag-greet na rin hi, hello sa mga tao doon tuwing umaga.
Parang si Maui na rin yung mag-host ng event.
Uy, why
Ayan, bakit hindi?
Why not?
not?
Oo, sa mga...
Grabe, iniisip ko, ano sabi mo, May 24?
Ha?
24.
Parang kala mo ang tagal pa, pero kung ganito kalaking event, hindi konti, malapit na yun, ano?
Yes. Malapit na yon. Pero mami, para sa mga armies na medyo impatient like me, medyo matagal yon.
Kailangan ipaplano ko na ngayon pa lang. Matagal!
Ay, may work ka raw ng 24.
Ay, grabe!
Ay,
Dumating.
Okay.
nako!
Full day, full day yan, Maui.
Suggest talaga. Yeah, full day. Excited ang mga armies dyan.
Oo. Yan. Okay. Pero hindi, for sure, hindi kayo excited sa init, no?
Ay, hindi.
Naman.
Mainit talaga.
Ito.